Minsan ka na bang nanaginip na ikaw ay kumakanta? Gusto mo bang malaman kung ano ang mga kahulugan nito? Panoorin ang video na ito dahil ibabahagi ko sa inyo ang mga kahulugan kapag ikaw ay nanaginip na kumakanta. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated ka lagi. Ang pagkanta ay hindi lamang hobby or a vocal activity. Ito ay perfect way para mailabas mo ang iyong sense of comfort and express your intentions, inner thoughts and emotions. Pero pag napanaginipan mo daw ang iyong sarili na kumakanta, ito daw ay may diverse connotations with both positive and negative interpretations. Ang panaginip na kumakanta ay sumisimbolo daw umano ng celebration of victory and progress. Ito din daw ay nagpapahiwatig ng feeling of independence, happiness, excitement, satisfaction, creativity, and emotional freedom. At maaaring ito din daw ay reflection sa iyong buhay at emotional status. At nagpapakita din daw umano ito ng iyong ability to efficiently manage various issues. At mag-explore ka daw umano sa mga amazing opportunities that life has to offer. At minsan daw, ang panaginip ay nangangahulugan din daw umano ng suppressed feelings, illness, death, and misfortune. Nagpapakita daw umano ito ng turmoil, sadness, seeking attentions, and revenge. Ang ganitong panaginip daw ay nagpapakita daw umano ng mga bagay sa iyong buhay na nahirapan ka daw pakawalan. Kaya napakahalaga umanong alam mo ang mga detalye sa mga sitwasyon ng iyong panaginip, ang mood settings, ang mga nasa panaginip, at ang context ng kanta. Dahil ang lahat daw umano ay kritikal dahil ang lahat daw ay may magkaibang kahulugan. Ang panaginip na kumakanta ay nagpapahiwatig daw umano ng warning na kailangan mo daw umanong mag-ingat sa mga mapanlinlang at hidden motives ng mga tao. Ito din daw ay nangangahulugan na malapit ka na daw umanong makaranas ng kahirapan sa iyong buhay. At kapag ikaw daw ay may asawa at nanaginip ka na ikaw ay kumakanta sa iyong panaginip, ito daw umano ay sign of future pregnancy. At kapag ikaw naman ay pasyente at nanaginip na kumakanta, ay maaaring gumagaling ka daw umano soon. At pag ikaw naman ay negosyante, ito daw ay nangangahulugan na mababawasan mo daw ang depression gawa ng profit and business. Sa kabilang banda naman, Ang panaginip daw umano na kumakanta ay isa din daw umanong sign ng good news and happiness. Ito daw ay isang indikasyon na nakaramdam ka daw umano ng stability sa iyong buhay kung saan ikaw ay nakapag-focus effectively sa iyong priorities, resolving problems, and achieving your goals. Maaaring nagpapahiwatig din daw umano ito na you are undergoing rejuvenation and emotional healing. At ito din daw umano ay isang reminder na manatiling kalmado, be grateful sa mga blessings na natanggap at huwag mag-alala masyado. At pag sa iyong panaginip ay kumakanta ka ng religious song, ito daw umano ay nangangahulugan ng smooth, happy, and favorable future. At pag ikaw naman daw ay kumakanta sa panaginip na nag-iisa, ito daw umano ay positive sign at indikasyon ng happiness, satisfaction, and self-confidence. At minsan naman daw, ito daw ay nangangahulugan na may balak ka daw umanong magbakasyon mag-isa in the future. At kapag sa iyong panaginip naman ay kumakanta ka in a group, ito daw umano ay nangangahulugan ng reminiscing your past
Some old friends na nakaraan na malapit sa iyo ang namimiss mo at gusto mo daw umanong mag-reconnect ulit sa kanila.
Maaaring isa din daw umano itong indikasyon na haharap ka daw umano ng mga stressful situation. At pag sa panaginip mo naman daw umano, ikaw ay umiiyak habang kumakanta, ito daw umano ay nangangahulugan na soon ay makakasama mo na daw umano ang significant person sa iyong buhay. Ito daw umano ay sign na ang pagtatagpo daw umano ay mag-revive ng painful memories na minsan mo na daw iniwan. Gayunpaman, ang panaginip na umiiyak habang kumakanta ay nagsasaad ng different obstacles at ito daw ang mag-i-encourage sa iyo para manatiling focused, motivated, and determined. Sana nagustuhan niyo ang video ko ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated ka lagi. Hanggang sa muli, paalam!